Sinubukan ko pala mga kaibon na ilagay yung uh, itlog ng lovebird dito po sa uh, improvised incubator. So kung makikita nyo mga kaibon, uh, meron ditong mga kasamang uh, malalaking itlog. So yan, itlog po yan ng manok at saka nilagay ko yung apat na itlog ng lovebird. Kasi sayang naman kung itapon ko. Nilagay ko na lang dito. Ngayon, subukan natin na i-check kung uh, naging fertile ba, kung uh, epektibo ba itong incubator. Yung gamit pala natin dito na flashlight para ma-check natin kung fertile yung itlog. So, pin light para hindi po hassle na uh, silipin na i-check natin yung mga itlog ng lovebird. Kung makikita nyo mga kaibon, itong pangalawang pinag-check natin, fertile. At saka itong pangatlo din, kung makikita nyo, meron din pong mga ugat kulay red. So, itong pang-apat, fertile din. So, di ba? Uh, epektibo yung incubator kahit improvise lang. So, uh, mapipisa. Sayang naman kung itatapon ko lang yung magulang kasi nito, uh, ginawa kong foster parent. So, yung ginawa ko, nilagay ko na lang dito sakaling mapisa man to. So, pwede kong ipamigay kasi marami dyan na kaibon natin na nahirapan mag-breed. So, pwede natin na bigyan siya ng uh, inakay yung deserving na gustong magkaroon po ng hand feed. So, pwede po natin yan ipamigay once po na mapisa na.